So, ayan mga lakwatsera, ito ang ating uh, con- continue or part two ng ating uh, pag-picnic dito sa Aroma Naic, Cavite. So, dami kaming mga dala kasi nag-ambagan uh, kami. Bumili kami ng isda, mangga, singkamas, at uh, mais. So, yung ibang isda aming uh, sugbao, aming uh, sugbaon, <laughs> sugbain. Tapos kilawin. And then, yung mais among uh, sugbaon. So, ayan mga lakwatsera, ilang beses na tayo nakapunta dito nung hindi pa kami nasunugan. Pero ngayon nang naulit kasi medyo nakamove on na kami sa sunog. So, ito po yung Aroma Beach Resort. So, ayan, daming ano, nag-anuhan na kami. Nag-ano ng para for lunch.
So, hayan mga lakwatsera, daming handa namin. Nagkilaw kami, nagsugba. So, bumili lang kami sa palengke yung isda. Saka ang mahal-mahal ng isda mga lakwatsera. So, no choice tayo. Kailangan din naman natin kumain. So, nagsaing na lang kami ng bigas at uh, nag-ano. So, bali ang binili lang namin mga isda, mangga, mga halo sa kinilaw. So, masarap ang kinilaw mga lakwatsera. Pero hindi ko naisip na bawal pala sa akin kasi acidic pala ako, nag-trigger yung uh, kinabukasan ko. Pero no choice tayo kasi nasarapan tayo sa kinilaw with ano, uh, guso. So nung uh, ano, palagi kaming nagkikilaw pero ngayon minsan lang kasi nga may acidic ako. Ngayon na ako nakaulit na kumain ng uh, kinilaw. So yung ibang isda aming gisugba, tapos yung ano, yung mais gisugba din namin. So daming ano, daming ano namin. So yung ibang ano, mga kasama namin naligo nagdagat.
So, ngayon, kasi walang mga pasok, ika nga holiday, and then walang pasok sa mga bata. So, kagabi pa kaming uh, nandito. Galing kami ng Manila. Pumunta lang kami dito para makipag uh, picnic, makipagbanding sa mga kamag-anak. So, hayan lang mga lakwatsera ang ating ganap for, to, for today. So, yung iba bisi-bisahan, yung iba naligo. So, yan ang kinanaw. Sarap na sarap. Pero, no choice tayo. <laughs> Tiisin natin yung mag-trigger ng acidic. <laughs> So, hanggang dito na lang mga lakwatsera. Ang ating uh, videos. Maraming maraming salamat sa inyong always uh, support sa mga solid YouTuber. So, ayun mga lakwatsera, nagsugba ng mais. Pero yung mais medyo tabang. No choice naman tayo. So, once again, maraming maraming salamat sa always ninyong support. Ako po ang naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon.